Napansin ko, nung panahon ng pandemya, sirado ang mga mall, mga commercial center. Pero napansin ko, during that time, eh, nag-i-improve sila ng kanilang mga property ng mga mall, ng mga establishments. At pagkatapos ng ah, pandemya, magugulat ka, pagbalik mo ng mga mall, ng mga establishments, grabe, kagaganda. Mas dumami yung store, mas gumanda. Ang bihira. Iba na talaga yung ah, mapera o mayaman, no? Na during pandemic, hindi naman na nabawasan yung pera nila. Bagkus ay ginagamit nila yung pera nila para pagandahin pa yung kanilang mall, yung kanilang establishment. Kaya after ng pandemic, makikita mo yung mga mall, kagaganda. Dumami yung store at dumami pa yung kainan. Pambihira. And after ng <laughs> pandemic, ang tataas ng mga presyo ng bilihin. Grabe. Samantalang nung pandemic, halos yung mga presyo ay ang bababa at uh, halos talagang uh, sabi nga sa malalim na Tagalog eh, ipagduldulan pa sa'yo, <laughs> no? Ibig sabihin, ipilit pa sa'yo kahit ayaw mo, no? Pero after ng pandemic, grabe, nagtaasan yung mga presyo. Grabe. So, ngayon, saan ba ito? Ah, ito yung Araneta City or Araneta Center dati na ngayon ay Araneta City na. Ayan oh, connect-connect na oh. Araneta Coliseum, connect-connect na. No? Farmers Plaza, Ali Mall, papunta ron sa <laughs> doon, doon na nga. <laughs> Sa H M R, yung mga tindahan ng mga surplus, papunta ng S M. Yan. So, ibang klase. Grabe. No? Nag-guess mo ba yung point ko? During pandemic time, marami naghirap. Walang makain, walang trabaho, na-displace sila. Pero yung mga <laughs> mayayaman, yung mga mall, mga establishments, mga department stores, during pandemic, nag-ayos, nagpaganda. No? And after pandemic, magugulat ka na lang. Kagaganda ng mall, kagaganda ng kainan, mas maraming kainan. Grabe, pambihira.
At sabi ko nga, eh nung pandemic eh, halos uh, pilitin ka eh, na yung kanilang mga produkto ay bilhin mo o magkaroon ka. Parang cellphone, halos ipagduldulan nila sa iyo yung plan mo o yung plan pala nila kahit na hindi ka qualified eh. Nung before pandemic, hindi ka qualified. Nung uh, during pandemic, qualified ka na. At halos uh, ipagduldulan na yung kanilang mga plan sa'yo. After ng <laughs> pandemic, eh, nagmahalan, pambihira. Grabe. So, sino ang makaka-afford? Eh, syempre, yung uh, maraming pera, eh, yung mga nawala, na displace ng pandemic. So, wala. Ayun. So, o, kunin mo yung lesson. At <laughs> matutunan mo kung ano yung mga katotohanan, truth sa mga sinasabi ko. So, saan ito? Dito ito sa Gateway Mall two na to. two na ba to? Extension na ito eh. Tama ba ako? So, hindi ko ganong kabisado kung ilan na ang phase ng, ng Gateway. <clears throat> Ilan ba ang Gateway Mall?
Dalawa po, Gateway one tsaka two.
Ah, gate, doon ang Gateway one, dito ang Gateway two. Salamat, salamat. So, Gateway two ito. So, Gateway, Gateway one and Gateway two malls. Dito yan sa Araneta City na dating Araneta Center. So, kanina ron, papuntang Araneta Coliseum. Doon naman, papuntang, ah, yun, H M R, ah, ah, S M, merong daanan dyan eh. So, dito, papunta ng Farmers Plaza. Papunta ron, Aurora Boulevard naman yun. No? Doon ako galing. So, ito, Farmers Plaza. Ayun. Huh! Siguro naman, na-gets mo yung message ko. Gets na gets. O, kita mo, dati ito, wala to. Pathway na to. Wala ito. Ang alam ko, tiyangge-tiyangge ito noon eh. Ngayon, no, hindi na tiyangge-tiyangge. Pwesto na talaga. No? Okay, okay.